Hi guys, good afternoon. Good afternoon everyone. For today's video, ayan guys, gusto ko lang magpasalamat sa aking anak na nagpa-surprise na nagbigay sa akin ng gift. Ayan guys, yung busy ka sa kaka-cellphone tapos biglang may inabot na advance gift para sa akin sa birthday sa September 13. Ayan guys, bubuksan po natin ang kanyang pa-surprise sa akin. Pa-surprise sa akin. Tara guys, buksan po natin. Ito po yung binigay po ng aking anak. Ayan guys, yung tatlo kong anak na puro lalaki. Buksan po natin. Tarang! Ayan guys. Ayan. To Mama from Ken Justin Lance. Advance happy birthday. Ayan guys. Na-touch naman ako kasi ngayon lang po ako nakatanggap ng ganyan. Napa-surprise po ako guys. Meron po siyang ano, ayan. Bubuksan po natin. Ayan guys. Ang ganda. Para siyang pa-advance Christmas, guys. Meron siyang Christmas light. Di ba ang ganda po? Thank you sa aking anak na tatlo. Thank you so much sa advance gift. Very appreciated. We love you mga anak. Mag-aral na kayong mabuti. Ang ganda guys. Yan siya oh, meron siyang pipindutin dito na iba-ibang light. Yan siya. Ang ganda. Thank you so much sa inyo. Matagal pa naman yung birthday ko eh. Sa September 13 pa naman. Thank you, kuya. Ang ganda. Thank you po.